Para sa akin, ang puso ay isang dedikasyon na uh, may malasakit at pagkakaisa. Nag-umpisa ako ng uh, uh, ng U P, tapos kalaunan, naging U P Con, tapos na regular. Yung panahon ng pandemya ay talaga naman napakahirap itong araw na yon. At bilang admin aide, ako ang, ako ang tinatawag nila para mag-print ng mga dokumento o, o maghahatid ng dokumento kung saang departamento. Lalo na yung mga non-U P natin na yung sahod nila, no, importante yun para meron silang pangkain. Ang All U P naman po, uh, minsan nag-ano po sila sa akin na makikisuyo, na padalhan yung mga kawani na hindi makalabas, no? Yung may mga may sakit at yung mga kawani din natin ng mga nahihirapan bumili ng gamot dahil sila nga ay merong uh, uh, COVID. Takot na takot ako noon, bali kasi nga um, ako at yung anak ko lang, kami ng dalawa eh. Natatakot ako na baka siya mahawaan. Kasi yun nga, lumalapit ako sa pasyente at yun yung pag umuwi ako talagang standby muna ako sa pintuan. Kung pwede maligo sa pintuan, doon na lang ako naliligo. Ang inspirasyon ko po ay aking anak. Siya ang aking inspirasyon para kumilos, para mabawasan po ang mga ang mga nagkaroon na naapektuhan ng COVID. Malaki ang tulong ng union pag yun po, pag nag-agrabyado, yun po ang takbuhan namin sa All U P. Kailangan natin magtulungan, kailangan natin ng isa't isa para sa ating tagumpay.
Para sa akin, ang puso ay pagmamahal na may dedikasyon, hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Nung unang pumasok ako dito sa U P, ako yung pinakabata. So, lagi akong humihingi ng tulong and sila naman, kahit na nagkakamali, uh, ginagabayan nila ako hanggang sa eventually, ako naman na din yung naging ate, tumutulong sa iba. So, parang yon, parang pamilya. Kasi kayo laging magkakasama sa office. So, mas, mas, mas kikilala niyo yung isa't isa. Ako naman yung ate sa amin, sa pamilya. So, meron pa akong dalawang kapatid, babae din, and medyo malayo yung agwat namin sa isa't isa. Kaya sila nag-aaral pa and ako yung nagtatrabaho ngayon and nagtutustos sa pag-aaral nila, sa mga kailangan sa bahay. Bilang breadwinner, marami din akong pinagdadaanan na challenges, mga pagsubok, kasi ina-expect din ng mga tao sa paligid mo na palagi kang mag-e-excel kasi nasa U P ka.
Ayun, so parang feeling ko, ah, mahirap na magkamali. Minsan, kawalan din ng oras para sa sarili kasi buong araw kang nasa work and kung may time man para sa'yo, itutulog mo na lang. At the same time, kailangan mo rin ng oras sa pamilya mo. So, yun, binabalanse ko yung oras sa trabaho tsaka yung bonding din sa pamilya. And min- minsan napapansin ko na ah, nawawalan ako ng oras para sa sarili na kahit may gusto akong gawin, sinasantabi ko yun kasi syempre yung priorities ko is trabaho and pamilya. Pag nakikita ko na yung mga kapatid ko ay nag-e-excel din sa kanilang pag-aaral, tapos yung mga magulang ko, ah, naibibigay ko sa kanila yung mga pangangailangan din nila. So, at the end of the day, fulfilling siya kasi nakikita ko na yung mga pinagpaguran ko tsaka yung mga, ah, ginagawa ko para sa kanila ay nagiging sapat. Nagagawa ko ng mabuti yung tungkulin ko bilang isang ate para sa kanila. Alam ko na hindi lang ako yung may ganitong sitwasyon at mas bilib din ako sa kanila kasi yung iba pa nga may, may mga sariling pamilya na rin. Tapos tumutulong pa sila sa pamilya nila. Nakikita kong inspirasyon din yun para magpursige pa. Kasi hindi lang naman to para sa sarili eh. Para, laging para, para to sa mga mahal natin sa buhay.